Kamusta mga ka-health? Ikaw ba ay handa para sa isang mahalagang balita? Bumabalita kami ngayon. Sa video na ito, ating alamin ang top 5 na senyales ng panganib sa puso o myocardial infarction na hindi dapat baliwalain para sa ating kalusugan. Huwag mawala ng pag-asa. Panatilihin ang iyong atensyon habang ating alamin ang mga mahalagang senyales na maaaring maligtas ng iyong buhay. Huwag magpahuli, mag-subscribe na para sa iba pang impormasyon at mga update tungkol sa kalusugan. Ang heart attack, na kilala rin bilang myocardial infarction sa medisina, ay isang malubhang pangyayari sa kalusugan kung saan may pag-block sa daloy ng dugo patungo sa isang bahagi ng puso. Ang ganitong pangyayari ay nagre-resulta sa pinsala o pagkamatay ng bahagi ng puso dahil sa kakulangan ng supply ng dugo at oxygen. Ito'y isang emergency medical condition na nangangailangan ng agarang pagtugon upang maiwasan ang mas malalang pinsala sa puso. Ang pangunahing sanhi ng heart attack ay ang blockage o pagbara ng mga coronary arteries na nagdadala ng dugo sa puso. Ang pagbara ay madalas na sanhi ng pagbuo ng plaque o deposito ng taba sa mga arteries, isang kondisyon na tinatawag na atherosclerosis. Kapag ang coronary arteries ay nagkaroon ng malubhang pagbara, nagiging mahirap para sa dugo na maabot ang puso na nagre-resulta sa kakulangan ng oxygen at nutrisyon ng mga cells sa puso. Kung hindi agad naagapan, ang mga cells na ito ay maaaring namamamatay o nagdudulot ng paminsan-minsang pinsala sa puso. Ang heart attack o myocardial infarction ay isang malubhang pangyayari sa kalusugan na nangangailangan ng agarang pagtugon. Ang pagkilala sa senyales nito ay mahalaga upang maagapan ang sitwasyon at mabigyan ng tamang paggamot ng mga pasyente. Narito ang 5 pangunahing senyales ng heart attack. Sakit, presyon o pangangawit sa dibdib. Ito ay pinakakaraniwang senyales ng heart attack. Ang pasyente ay maaaring mag-ulat ng karamdaman na matinding sakit, presyon o pangangawit sa dibdib na maaaring umabot mula sa leeg hanggang sa braso, likod, jaw o tiyan. Ang sakit na ito ay maaaring nagtatagal ng ilang minuto o maaaring tumagal ng mas matagal pa. Hirap sa paghinga. Ang pag-atake sa puso ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng hirap sa paghinga. Ang pasyente ay maaaring magkaroon ng labis na paghinga, paghingal o hindi makahinga ng maayos. Ito ay maaaring kaugnay ng pinsala sa puso na nagre-resulta sa kakulangan ng oxygen sa katawan. Paghilo, pagkahilo. Ang mga individual na may heart attack ay maaaring makaranas ng pagkahilo o pagkahilo.
Ang pakiramdam na ito'y maaaring kaugnay ng pagpapababa ng blood supply sa utak dahil sa kawalan ng tamang oxygenation. Pagkakaroon ng pagkahilo o pananakit sa iba't ibang bahagi ng katawan. Bukod sa dibdib, ang pananakit o pangangawit ay maaaring maranasan sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad ng braso, likod, leeg, jaw o tiyan. Ang pag-radiate ng sakit na ito'y mula sa dibdib sa iba't ibang bahagi ng katawan ay isang mahalagang senyales ng heart attack. Panginginig o pagkakaroon ng malamig na pagpapawis. Sa ilang mga kaso, ang mga pasyente ay maaaring makaranas ng panginginig o pagkakaroon ng malamig na pagpapawis. Ito ay maaaring kaugnay ng pagtugon ng katawan sa stress at pagkakaroon ng labis na adrenaline dahil sa pangyayaring nagdulot ng heart attack. Kapag isang tao ay nakakaranas ng heart attack, ang agarang pagtugon ay napakahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng pasyente at maiwasan ang mga malalang pinsala sa puso. Narito ang ilang hakbang na dapat gawin kapag mayroong heart attack. Tawagan ang emergency services. Ang pinakamahalagang hakbang ay tawagan ang mga emergency services o magdala ng pasyente sa pinakamalapit na ospital ng agad-agad. Ang mga serbisyong ito'y may mga propesyonal na may sapat na kaalaman at kagamitan upang maagapan ang sitwasyon at mabigyan ng agarang paggamot ang pasyente. Panatilihing kalmado. Ang pasyente at mga kasama sa paligid ay dapat panatilihing kalmado at kontrolado. Mahalaga na panatilihing kalmado ang pasyente habang hinihintay ang tulong medikal. Ipaupo o ipahiga ang pasyente. Kung ang pasyente ay hindi nahihirapan sa paghinga, maaaring pahigain ito ng may anggulo na 45 degrees at pataasin ang paa. Subalit kung may hirap sa paghinga, mas mainam na ipagpatuloy ito sa isang komportableng posisyon. Pakinggan ang karaniwang sintomas. Maaaring mag-iba-ibang sintomas ng heart attack depende sa individual, ngunit karaniwang kasama rito ang sakit o presyon sa dibdib na maaaring umabot sa iba't ibang bahagi ng katawan, hirap sa paghinga, pagkahilo, at kahit panginginig o pagkakaroon ng malamig na pawis. Ang pagtukoy sa mga sintomas na ito ay mahalaga upang mabigyan ng tamang tulong medikal. Huwag pakainin o painumin. Ang pagkain o pag-inom ng iba't ibang gamot o likido ay maaaring makasama at maaaring makapagdulot ng pagkasira sa kalagayan ng pasyente. Sa kabuuan, ang pagkilos ng mabilis at agarang pagtawag ng emergency services ang pinakamahalaga at dapat gawin kapag mayroong heart attack. Ang mga hakbang na ito'y magbibigay ng pinakamahusay na pagkakataon para sa agarang paggamot at pagkakaroon ng positibong resulta para sa pasyente.
Salamat sa pagtutok mga ka-health. Ngayon, alam na ninyo ang mga senyales ng heart attack na hindi dapat baliwalain. Huwag kalimutan na mag-ingat at alagaan ang iyong kalusugan. Magbigay pansin sa mga senyales at kumonsulta agad sa doktor kung kinakailangan. Huwag mag-atubiling mag-subscribe para sa iba pang mga impormasyon at gabay tungkol sa kalusugan. Salamat sa pagtangkilik at mag-ingat palagi mga ka-health.